Magandang araw ng linggo, may dinala ditong Click version 2, 150. Ang problema, maingay ang kanyang makina. Ito yung kanina na part 1 na dinala rito. So maingay. So inalam po natin kung ano sa nila kanang ingay. Ayan, pati piston niya nagasgas. Pinagawa na ni sir sa iba. So pangalawa, pangatlong beses na tayo gagawa nito. Sa una sa Cavite, pangalawa sa Taguig. So hindi siya tumatagal ng araw lang daw yung pagitan, sira na naman, ingay na naman. Ang naging sanhi po ay dito ang kanyang strainer ay puno po ng buhangin. Okay naman ito, ginawa naman nila ng paraan, kinalas, pinalitan ng connecting rod bago. Ang problema, hindi nila chinik double check yung strainer na yan. Maraming buhangin na nakasiksik. Kaya ito ang dahilan kung ba't hindi umakyat ng maayos ang langis sa ibabaw. At ito pa, napansin ko, di din nila nilinisan ang balbula. Tinap overhaul, in-overhaul na lahat. Dapat wag po ganon. Malasakitan po natin ang ating mga customer. Hindi yung gawa lang tayo ng gawa para lang tayo kumita sa hindi tamang paraan. Hindi po patas yan. Nagbayad ang customer ng malaki. Crankshaft nga lang daw, binayad niya ay 7 mil. O, samantala makakabili niya sa shop ng 3,500. Crankshaft buo. O, hindi rin pinalitan valve seal, hindi rin hinasa. So, hindi po ganoon. Dapat po ay malasakitan natin ang ating mga customer. Ito po ay babala ko sa mga bumibili ng second hand na motor. Kasi ito ay nangyari na ito last year. O, ano, pati yung kanyang bore sira na rin. Mapalitan na rin to. Pag ganito pong mga second hand ang ating bibilhin, kailangan po i-change oil po natin. Doon mismo sa may strainer tayo mag-change oil para malaman natin kung may mga buhangin na nilagay o asin. Kasi pag humigop po yung pump, oil pump, lahat po niyan doon po magsisiksikan sa may strainer ang mga debris. So malalaman po natin kung may nilagay na buhangin, papel, o kung ano man na matigas na bagay, doon po siya mag-stuck. Hindi po siya didiretso sa ibabaw. Ang mangyayari po niyan, dahil wala siyang umaakyat na lang sa ibabaw, mas mabilis pong masisira ang ating cylinder head, kaya ng crankshaft, yung roller, yung rocker arms, pwedeng pati yung kanyang water pump, magkakaroon na po ng mag-iingay. Yan po yung mga tip ko po. Dalawang beses na po ako naka-encounter ng ganito. Repo. Nabibili nila sa mga tao o kaya naman sa mga dealer, di naman nila alam yan. Yung mga dealer kung anong nilagay doon ng ano, kasi meron ako na-encounter last year na ginawa.